Hindi umubra ang utos nga nitong si Divina sapagkat tinapos na nga ni Libby ang pakikinig niya sa kanyang ina na wala namang naidudulot kundi puro kasamaan lamang. Kaya iniisip niya na kailangan na niyang tanggapin ang kanyang tunay na sitwasyon na hindi na talaga niya makakasama buong buhay niya ang kanyang ina at ang kanyang bagong pamilya ay walang iba kundi ang pamilya Cristobal. Kaya hindi niya ito bibetray kahit na inutusan pa siya ng kanyang sariling ina na ang dugo ng Cristobal lamang ang makapagpapasaya sa kanya. Ngunit para kay Libby, tama na at kailangan nang iputulin ang kahibangan ng kanyang ina dahil marami na itong nasasaktan. Punong-puno ng saya ang birthday nga ni Princess dahil sa napaka-engrandeng birthday ang ginawa ng mag-asawang Cristobal dahil minsan lang nila nakasama ang kanilang anak.
Tan.
Marami silang pagkukulang kaya naman unti-unti na silang bumabawi dito. Masayang masaya si Princess at napaiyak siya sa dami ng kanyang pinagdaraanan. Sa wakas ay naging maayos na ang lahat, naging kompleto na. Bukod pa roon, may package pa na instant sister na ito nga si Libby. At tapos nga ang ilang sandali ay umakyat muna sandali itong si Princess sa itaas upang magpahangin. Medyo matagal na wala itong si Princess. Kasunod noon ay itong si Libby. Akala ng lahat ay may gagawin itong kasamaan dahil bigla na lamang itong lumapit sa mga time na walang kasama itong si Princess. Naghihinala sila. Baka nga kasi may gagawin na naman siyang plano o kaya gagawin niya ang nasa isip niya na kung saan utos ang kanyang ina na kailangan ang dugo ng Cristobal ay mawala na. Yun ang makapagpasaya sa kanya. Subalit hindi ganun ang nangyari dahil binigyan lamang ni Libby ng isang kwintas ang kanyang bagong sisteret na ito nga si Princess. Tuwang-tuwa si Princess. Ang sabi niya, hindi niya kailangan ng regalo. Ang pagbabago niya na totoo ang pinakamagandang regalo para sa kanya at para sa kanyang mami Charlene at Mami Divina. Masaya na sila doon. Bigla ding dumating itong si Xavier dahil sa pag-aakala nga na may gagawin itong si Libby, agad siyang lumapit. Ngunit wala namang ganoon. Pinakita din ni Princess kung ano ang binigay nga nitong si Libby. Ayon kay Princess, ganun pa man, sa kabila ng mga nangyari ay naa-appreciate pa rin niya ang binigay niyang kwintas. At masaya siya na may panibagong buhay na sila kasama nga ng totoo niyang pamilya at kasama din itong si Libby. Wala nang higit na sasaya pa sa totoong prinsesa, ang prinsesa ng City Jail at ang prinsesa ng kanilang pamilya dahil sa wakas naging buo na ang kanyang pagkatao. Natagpuan na niya ang kanyang totoong pamilya na magmamahal sa kanya ng totoo at tapat.
Bukod pa roon, naging masaya ng sobra nga itong si Princess sa piling din itong si Xavier. Ngayon ay opisyal na nga silang magjowa. Balik na sa dati ang lahat. Bukod pa roon, nakamit na ng mga pamilya Cristobal ang hustisya dahil tuluyan na nga naparusahan itong si Divina habang buhay na nga siyang makukulong sa loob ng kulungan. Hanggang dito na lang at yon ang wakas ng Prinsesa ng City Jail. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you so much, guys. Ayan, sa next teleserye naman ang ating abangan. Thank you for watching and subscribe.